Morning! Today's gagawa ako ngayon ng tortang talong para baon sa aking anak. Ayan. Inano ko lang sa gasol. Hindi ko na nabidyohan, guys. Ayan, mas masarap kasi ang talong pagka inihaw. Inihaw ko lang po yan sa gasol. Ayan. Pasensya na sa boses ko. Paus po ako, paus. Ayan po guys. Ayan. Mamaya ipiprito na natin ito with itlog. Ayan guys, natapos ko na pong balatan. At ready na rin po ang ating itlog, scrambled egg. Bali, nilagay ko lang po dyan yung ginisa flavor mix. Ito po. Tapos, konting asin. Yan lamang po, tama na. Ayan guys. At eto, ready na ang aking kalan. Ayan. Kawali pala. Sorry. Guys, binabad ko muna siya saglit sa itlog para may lasa siya. Baon po yan ng anak ko, guys. Ayan. Mainit na po ang ating kawali. Ayan, lagyan ng konting ansaite. Ito po yung aking mantika. Ayan. Ayan na guys, ready na siya. Antayin lang natin siyang uminit, guys. Ayan, antayin lang natin siyang uminit. Pag uminit na yan, pwede nang ilagay ang ating tortang talong. Ayan na guys, dala-dalawa lang muna ang aking nilagay. Ayan. Ayan guys, antayin muna natin siyang mamula-mula ng konti. Kasi yun po ang gusto ng aking unika iha. Ayan guys, ayan siya. Ayan guys, nabaliktad ko na siya. Ayan. Yan po kasi ang gusto ng anak ko, yung medyo sunog. Ayaw niya yung hindi gaano ano, luto. Gusto niya yung sunog. May tao talaga na mahilig sa ganitong luto. Ayan, kutsara tenedor lang po ang pinang ano ko dyan kasi pag konti lang po ang niluluto ko, ganyan lang po ang ginagawa ko, kutsara at saka tenedor. Ayan po. Ganyan lamang po ang aking ginagawa guys. Yan, at ihango na dito sa aking mahiwagang plato. Diba guys, ang ganda. Ito na ang pangalawa. Ayan. Diba guys, tignan nyo. Ayan. Yan na ang baon ng aking anak. Pangalawang salang guys. Ayan na. Matatapos na ako. Ayan, diba guys, ang ganda. Ang ganda, diba? O, tignan nyo.
Ayan, ganyan lang po ang simpleng luto ng aking tortang talong. Salamat guys. Thank you for watching. Please click the, the, the bell and subscribe my channel. Thank you.